Hello?
Attorney Abra, si Atoy ito.
Atoy,
Handa na akong ituloy ang laban kay Balmores.
tatawagan kita ulit. Pagplanuhan natin yan ng mabuti.
Sige, Attorney. Kontakin mo lang ako sa number na to.
Maraming salamat, Atoy.
Ako nga tong dapat humingi ng pasensya sa inyo, Attorney. Iniwan ko kayo sa ere.
Kalimutan na natin ang noon. Ang mahalaga, yung ngayon. Mag-ingat kayo ni Nina.
Tama ba ang pagkaintindi ko? Tutulungan ulit tayo ni Atoy. Ito na ang sagot sa mga panalangin natin.
Umaasa pa rin talaga tayo na, na mapapabagsak natin si Balmores ng naayon sa batas. Nakalimutan niyo na ba? Hawak niya ang justice system sa Rosario.
Huling barahan na natin si Atoy, Jane. Kaya hindi tayo pwedeng ganito, Jane. Hindi tayo pwedeng mawalan ng pag-asa.
Siguraduhin mo lang na tama itong mga desisyon mo, Abra. Basta, Abra, ito lang. Nakikiusap ako sa'yo. Huwag mo isasama si Elizabeth sa mga plano mo.
J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa.